Ate, okay, mo ni wala perform kana siya. Oh, wala siya nag-perform kana. siya naglatagaw ra siya sa gawas sa pastor. Ma'am, oh, dara o oh, tanawa man Oh, nagsigira siya sa cellphone ma'am. Oh, morning mga wala nag-practice ma'am, kalipo. Oh oh, nagtatawa-katawa lang ang leader, ma'am. O, oh, tura, ma'am. Eh, ma'am, Nagpractice. ma'am. lang, ma'am. nagtanga din, ma'am. O, ma'am, ma'am. O, oh, kay ma'am. ma'am. ready na, sila ma'am. wala sila nagpractice, ma'am. Wala Wala sila Wala Mamaundi wala nang one practice man. Go. Ya ya call everyday. Mo na mo. Call di ka

<laughs> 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 so tara sila man, <laughs> sila sa planche counter, <laughs> si Lumbaning o <laughs> <und> si Juan. <laughs>